Hello everyone. So naay nagchat sa ako uh, ana siya. Ma'am, pwede mangayo og tips para makapakasal kay wala gyud. Gamay ra kaayo ang kwarta budget. Salamat. Actually mamula, wala koy igo nga tips nga i-share eh, sa imuha. ha. Kay dili man ko hanas na mga ingon ana ano kay dili pa ito mga professional gyud. Pero kining akong i-share sa imuha ha, based ra po ni sa experience namo as husband and wife kung nagunsa mi nagpakasal amo ang mga experience sa dihang gikasal pud ni sa akong bana kay tama-tama pud sa trabaho ako nagresign pud ko sa trabaho unya ongoing ang amo ang kasal that time, sa nagpakasal mi, siyempre, bisan pag muingon tag ka ng, uy, e, simple raman kaya mong kasal, uy, sa huwis rami, magpakasal, or kanang ginatawag nato ka ng kasalang simbahan, mu gihapunta, gihapunta kinahanglan kinahanglan gita o kagi. Bisan pag ka ingon taga, kaon, ta nga, aga, mong redo damong kaon, mugas gita, dili lang 100, dili lang 100, tanga to ang gastuhon ko, dili 1,000, 1,000, muabot din 1000. ang 1,000. Pangamong experience, guys, tanana mong Facebook friends amuan ng diokay gi gikan sa pinakauna hangtod sa pinakauna ana ana mi sa kumba na oh kinta ka hay pwede nato mautangan diri a ah. Hmm. Ingon ana ang amo ang gibuhat sa akong bana ang yahang friend ang ako ang mga friends. Tapos aside sa ana no gipangutang-utang na mo kinsay pwede maka-sponsor. Then aside sa amo ang katong mga Facebook friends namo mo no amo ang gipang okay, okay sa, sa ako ang bana. Kinsay pwede mautangan? Ang amo apong gihimo ato guys kay naman tayo mga sponsors no mga principal sponsors bisag sa ka mga sponsors amo um, lang gihangyo nga ninong ninang pwede ikaw aning soft drinks pwede ikaw aning bugas sana grabe gyud mong pamarayg sa among mga ninong ug ninang nangayo jud kutub sa among mahimo amo gyung gihangyo sila nga pwede ikaw i-sponsor aning mga lamas-lamas. O nga guys, no, kay naka-experience pag Bisan pag ka nang mugas to, ka nang bongga kaayo, daghan, gid kaayo, maisturya ang mga tao sa ato. Oh, ang sa matulang lipstick. Oh, ang sa lipstick sa bride, O, oh, nagkahibat-hibat Bisan pag unsa ka bongga sa kaon, agin masaway ang tao. bisan pakaunon man yung dili, na agin na iisturya ang mga tao. Realidad, gid kaayo, nga be practical. Give, pag humanin niyo o kasal, magka-utang-utang, asa man mo padulong kamung duha magantos kay kaliwat kanan na pasa babaw na ubos ang utang kung mahimo lang gid no family selected friends okay na na siya pero ingon nga mapakaon kag tibuok barangay ayon na kay bisan pa mo sila naagid na sila ikasaway sa imuha pakaonon man mo na sila dili nya mo guys no pag humana mo og kasal sa among pagpangutang guys kay amo adyong gihangyo ang mga katawhan nga kanang pwede malit -late, late lang og bayad nya so, yeah. salamat ra mi nga mga friends na mga kanang among ipang-utangan, kay wala ra si sinag nagpa interest unya du ka duga dugay bali apo namo na ilis da na nang among mga utang no kay sa diha na jud mi nakailis pag sulod na gid og debt kanang nana jud mi trabaho Uh, una nakatrabaho nga akong bana, so gyanam anam na mo bayad ang among mga ipang utangan. Tapos hangtod na impas ra <laughs> Siguro mga it takes one year, two years o sa amin nakabayad sa among mga utang. Tapi labot ang utang kabubuto na na guys. Once again, advice na ako sa inyo hano kung lang siguro kung kwartahan gid ka kung dato jud ka kana much better na siya pero kung isama sa imo hang giingon ma'am nga grabe nimong muna muna sa imo hang kwarta be practical na ma'am ayo na pag pa pabongga kay ang pinaka importante man gyud nga sam, nahiusa mo diha sa kami newon na atay blessing gikan sa sa simbahan ang legal na ang tanan ba atubangan sa Ginoo atubangan sa mga tao ang legal na mo aswan na mo ba